Let's go! Isang magandang umaga po. So mayroon na naman tayong mabigat na trouble. Ito po ay bago pa lang, 3 days pa lang na inuukupa yung bahay. Pero matagal na po naka-install po. So tatlong araw pa lang bago nila pinaandar. So yung nakita po natin na trouble, ito po yung kuryente niya. So 220 po ito. Pagka hindi umaandar, makakakuha ka ng 220. So yung compressor po natin ay umuugong lang. Kahit nga ako nagduda ako eh. Kasi pag pinush mo yung kontaktor, hindi siya umaandar. So pinalitan ko na nga ng kapasitor. Ganun pa rin. So 220 umaandar yung pan, umaandar. So nung pag tinister mo siya dito, ito po yung kwan dyan eh. Pag tinister mo to 220, ito yung wiring niya, 220. So pagka umandar yung aircon, tumataas yung ampere at hindi naman nagmamatay yung breaker natin. So may possible na may ibang problema. So ngayon, ang ginawa po natin, pinalitan natin ng kapasitor at sinundot natin yung kontaktor at ang lumalabas dito sa nakinakain na kuryente niya ay 180 lang. Nagbabago yung 220, bumababa, nagiging 180. So yan yung ating nakita ngayon. Para ma-sure natin, tinapon ko na nga yung kwan eh. Ayan oh, tinapon ko yung freon kasi nagduda ako na sobrang karga eh. So ngayon, dito naman tayo kumuha kasi ito matino tong aircon na to. So kumuha tayo dito ng 220. At ngayon, paandarin natin dito. So umaandar na siya ngayon. Kanina umuugong lang. Ayan, ayan po. Oh, makikita nyo, umandar na yung compressor natin. At ngayon, wala nang freon kasi naitapon ko na. Kaunti na lang. Oh. So yan yung ating nakuha. Siguro din kanina, masyadong marami yung freon kaya ayaw niya mag-start. Hindi ko lang din alam. So binawasan ko. And then nagduda talaga ako na sa power. Ayan. At ikakabit natin to. Ayan. Oh. So ito pag nilagay mo to, kontaktor na to, ayan. Oh, maandar na. Kaso, ang aircon natin ay wala nang freon. Ayan. Ayan siya. Ngayon, baka mapaandar natin kasi painitin ko muna siya ng kaunti. Oh. Painitin muna natin ng kaunti. So sana magtuloy pag ikinabit natin to. Kaso ito 180 eh. Ang kinukuha niya lang ay 180. Ayan. Ayan natin. Ayan, so dapat ganito siya haba yan. Di ba kung makikita niyo yung tester natin 0. At habang umaandar yung aircon natin, dapat hindi siya bababa yung voltahe niya. Yan pa rin siya, dapat 220 pa rin. Ayan, kung makikita nyo. So namatay siya kasi walang freon eh. O, dapat ganun.
Guys, ikwento ko na lang sa inyo kung ano yung nangyari pala nito. So ito, 380 yung bahay dito, 380 volts yung power nila. So dapat kasi nakalagay sa line yung isang wire at yung isa ay nasa neutral. So tama, ang mali ay doon sa tablon. Kasi hindi ko na nabidyohan kasi kung paano naayos eh. Kasi sumasakit na yung ulo ko at naiinitan na ako. Kaya pala nagkukulang yung kuryente. Tama yung isang wire nasa line at yung neutral ay alam nyo kung saan nakalagay, sa ground, doon sa tablon niya sa kwan. So ngayon itinama na natin at umandar na. 220 na ngayon. Kakargahan ko ng freon kasi binawasan ko ng freon kanina eh, kasi ayaw nga mag-start eh. Kasi 220 naman tapos ayaw mag-start. So itinapon ko yung freon. Ngayon nag-start na siya at saka ngayon inayos natin. Ayan. Ayan, so yung tinrouble natin, okay na, napaandar na natin, ayos na natin yung wire, nailagay na natin yung neutral sa tamang kalagyan niya, hindi tinanggal natin doon sa breaker niya na nakalagay ay sa ground. Ganun po yung pagka kahit nasa ground siya, tapos sa isa niya ay nasa line, 220 po yung makukuha niya. Pero magluluko yan. So ayan. Kaya pala nagluluko kanina, sayang na itapon ko pa yung freon. 16.1 na po tayo ngayon at saka 160. 160 yung karga po natin ng freon kasi puro hangin yata yung kanina eh, na itapon ko eh. So malamig na po, maganda na yung lamig at pwede nang i-turn over sa customer. Ayan. So ito po ay in warranty, hindi siya out warranty, kaya talagang dapat aayusin yung freon niya, libre. At yun po, napagod ako sobra. Maraming salamat po at God first po. Ano po.